Kaya um, tinuturo po namin sa kanila yung science, kung paano nga ba lumalabas yung boses para mas naintindihan tsaka na-appreciate po nila kung
Mm. Mm.
Mm.
paano alagaan yung boses.
Yan. Sa tagal na natin sa broadcast na ginagamit natin ang boses, palagay ko may matututunan pa tayo rito sa kanila eh, okay?
Definitely. First, sige, start natin doon sa paano ba paano mo dapat pangalagaan yung boses mo?
Okay. Boses mo.
Okey, siguro isa sa mga tips na ating magandang ibigay, number one, bago po tayo mag-broadcast ay bawal na bawal po uminom ng malamig na tubig
Mm.
Malamig na tubig.
Mm.
at pagkatapos mag-broadcast.
Bakit? Before and after.
Yes.
Okay, bakit?
Basically, nag-iiba po kasi ang temperatura, no? Ang nangyayari, ah, parang tumitigas ang ating vocal cords kapag nalalamigan.
Mm. Mm.
Mhm.
So ngayon, ang tendency masyadong, kumbaga sa ano, napapasma siya.
Mhm.
Hmm.
So, kap- napansin niyo po sir, pag ah, ano, pag uminom kayo ng malamig, nag-iiba kaagad yung pakiramdam mo.
Mm. Mm. At saka ahem ka ng ahem.
<clears throat>
Ayan, oh, clear throat.
Oh, when you say before, ilang what? One hour before? A few minutes before?
Ah, siguro as much as possible wala po talagang malamig na tubig, especially may ice.
Malamig.
Hmm.
Mhm.
Ang suggestion po namin sa tubig, lalo na to, is um, kumbaga room temperature.
Mm.
Kung ano po yung
Mm.
Tap water.
temperatura ng ating room, dapat yun din ang ating warm, uh, lukewarm, not warm.
Oo. Oo. Yun din. A warm water. Okay lang ba yung warm water? Lukewarm.
Kasi masama rin po yung sobrang mainit.
Pag sobrang mainit.
Kaya,
Ah.
Aha.
kaya nga po yung kape, eh, pinagbabawal po namin.
Mm. Ah, that's why kasi when I when I drink coffee, ang experience ko
Mhm.
Yes.
is medyo parang
Opo. At saka ang texture niya
Mm.
<laughs> Yeah.
kasi, di ba, kumpara sa tubig, parang mas creamy siya, mas ah, muddy,
Yeah.
Mm.
kumbaga.
Okey.
At saka, hindi lang po kape, actually, ah, anything na merong caffeine.
And dairy products.
May, oh, yun.
Oo.
Kalaban po natin ang caffeine kasi una sa lahat, yun nga, yung, yung texture niya, kung paano siya tumatama sa vocal folds
Mm.
Mm.
natin is iba dun sa tubig.
Mm. Mm.
Pangalawa, ang epekto po kasi niyan, diuretic po kasi ang caffeine. Ano
Mm.
Mm.
ibig sabihin nun? Ang epekto niyan sa'yo is ihi ka ng ihi.
Mm.
Ah.
So, and uh, dahil doon, nade-dehydrate ka, which is yun po yung number one na kalaban ng ating vocal folds,
Mhm.
Ah, okey.
dehydration. And that is why, uh, lagi namin sinasabi sa mga workshop namin, dapat talaga yung sinasabi mong six to eight glasses of water, totoo po yun.
Mm. Mm.
Kailangan yun talaga yung nako-consume natin, lalo na sa mga professional voice users.